Paano nga ba tayo magpapataas ng ating subscriber? Ayan. Dito po mga idol, ituturo ko sa inyo kung paano tayo tumaas at nagiging monetize kaagad tayo mga ka-idol. Ayan. Ganito lang po ang gagawin natin. Pag meron po kayo mga extra cellphone, gagamitin po yun natin. Ilagay natin yung mga YouTube channel natin doon sa ate, ating mga cellphone. Pag meron kong dalawang cellphone o tatlo na ginagamit, ilagin po natin yung account natin doon sa cellphone na yon. At ganito lang po yan, magla-live po tayo lagi. Magla-lives po tayo ng mula umaga hanggang sa maghapon po yan. Halimbawa, isang cellphone sa umaga, ilalive po natin. Pwede rin po yung sabay-sabay na natin ilalive. Ang gawin po natin, itututok lang po natin sa kalsada. Gawin po natin C C T V. Ayan. Pag ginawa po natin yon, mabilis po yung subscriber natin. At ipapakita ko sa inyo yung mga views na ating live. Ayan. Nakakuha po tayo doon sa ating live ng subscriber. twenty, forty, umaakyat pa nga ng one hundred sa loob ng isang ano, sa loob ng isang araw. Kasi po nagbe-views na tayo doon ng one hundred six, oh, one hundred six thousand sa loob ng isang araw. Ayan. Nagkakataon lang po yun siguro. Ayun. Sa loob ng isang linggo, nakaka-views ako ng two hundred. Ayan, two hundred K. Ngayon, mas mabilis po yung watch hour natin doon kasi halimbawa, pag nag-views ng ganong kalaki, di ba? Mas maganda po yun. Mabilis po tayo, mabilis po natin makukuha yung su-, su-, subscriber tsaka watch hour. Yan po yun yung technique ko. Kaya kung ako sa inyo, ay gayahin nyo po yung ano, yung ginawa ko para mabilis po kayong mamonetize. At tinutulungan din tayo ni YouTube na magkakaroon din tayo ng views. Sa, sa simula, mahirap talaga. Kasi yung nagsisimula pa lang ako, ay nagbi-views lang siya ng twenty, thirty, nung mga nakarang, ma-, yung mga nagdaang mga araw na, yung mga sumusunod na mga araw, nagbi-views siya na siya ng thirty, thirty thousand, twenty thousand. Ayan po, yung ano natin, yung bunga ng pagtsatsaga. Ayan. Bunga ng pagtsatsaga natin. Kaya kung ako sa inyo, gayahin po yun, nyo yung ginawa ko na sa loob lang ng apat na buwan, nakuha ko na yung ano, sa loob ng apat na buwan. Eh, mula po ako noong ano, ng April, habang hanggang ngayong ano na, ah, mag October, ilan pa lang ako, ilan pa lang subscriber ko, nasa one K. Nakuha ko na rin yung watch hour niya. Simula po ako nagla-live, nung naka, nakita ko rin yung nagla-live doon sa ibang bansa na nag-views ng ganun, ginaya ko at nagiging epektibo naman. Gayon. Kaya kung ako sa inyo, gayahin nyo rin yung ginawa ko at maraming salamat at ma- sana makakatulong ito sa inyo yung ginawa kong video para madali din tayong mamonetize. Matulungan ko rin kayo kung paano mo tayo mamonetize. Ayun, salamat at happy, happy sa mga gumagawa dyan ng kanilang content. Ayan. Maging masaya lang tayo sa paggawa nating mga content. Walang imposible yan, di ba? Pag masipag lang tayo. Ayun. Salamat. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like and subscribe na rin ang aking YouTube channel, ang Lakwatserong Mangyan. Thank you, thank you.